Alright mga idol, sa video natin ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano tayo mag-load, uh, mag-reload sa ating S T C SIM card dito sa Saudi Arabia. I-check lang natin yung ating balance kung may load tayo. Asterisk. Yan. Yung kung makikita nyo guys ay nasa zero balance, zero zero yung kuha natin. Wala tayong promo. Ngayon ay magre-reload tayo. Alright. Punta tayo sa ating Alrajhi account. Dito tayo magre-reload o magre-recharge ng ating S T C SIM card. Mag-login lang tayo. At ito na nga mga idol, na-open na natin ang ating Alrajhi Bank online account. Ah, punta na tayo dito sa baba. Hanapin natin ang ito. Makikita nyo. Other services, other services. Yan. Telecom operators. Yan ang sisilik natin. Yan. Yun. Dito makakapag-load kayo ng iba't ibang klase ng SIM card dito sa Saudi Arabia. Ano, Sin, Virgin, Libra, Salam, Red Mobile, Mobile. Ako kasi yung SIM card ko ay S T C. Kaya S T C yung luludan natin. Pak. Dito ako mag lulod sa Sawa, Sawa Charge, Sawa Package, oh, Sawa Recharge. Dito ako sa Sawa Recharge. Yun, pipili na kayo ng inyong ilulod kung magkano. Sawa, yun oh. Sawa twenty. Select lang kayo guys. Ang pipiliin kong load ay ito, isang daan. Sawa one hundred S A R. Yun. Pindutin lang natin. Tapos yun. Oh. Ang bayad pala sa one hundred ay one hundred fifteen. Kasi kasama na dyan ang V A T o buwis. Yun. Ito naman yung number ko. Enter mobile number, yan yung number ko. Ininext ko na lang kasi nandyan na. Alright.
Tapos, pag okay na, pindutin niya lang natin amount para maselect siya. Tapos, pindutin lang ang confirm. Tapos, may magpapadala ng O T P yun. Halo lang natin. Yun, ordered successfully executed. Ayun na. Nakapag-load na tayo. I-check natin dito sa message. Yun. Ito na. Your account refilled with one hundred S R. The, the balance expired on yun. fifteen eleven two thousand three point four Sawa packages. Yan. Okay na guys. Nakapag-load na tayo. I-balance natin. one six six number. Kung pumasok na dito sa balance natin. Oops, mali. Mali yung na-dialed. SIM two ako. Asterisk one six six number. Yun, pumasok na guys. May load na tayo. Magre-registered na lang tayo ng promo dito kay S T C P o kay S T C. Ganyan lang guys, kadali mag-load kung may Alrajhi online bank account kayo. Sana po nakatulong ang maiksing video na ito mga kabayan. At kung may iba kayong katanungan, please comment down below at bibigyan ko po ng kasagutan ang inyong mga tanong abot sa aking makakaya. Please subscribe.